Mukhang malakas yung gagamba mo ah. Tara, ilaban natin. Sigurado ako na matatalo ka lang. Ganun ba? <laughs> Hehehehe. Walang iyakan ha pag natalo.
Huh?
Teka lang, ano bang tricks na alam mo dyan sa lato-lato? Ikaw nga, pakitaan mo nga rin kami. O sige ba, papakitaan ko kayo ng tricks na ako lang nakakagawa. Wow, ang galing mo naman. Lodi talaga kita.
A few moments later.
Sabi sa inyo eh, napaka-basic lang ni. Yari, nawala. Nasaan na sila? Umalis na pala mga kumag.
Manong, magpapagupit sana kami. O hintay lang muna mga bata, meron pang nauna. Anong klaseng gupit ba to, Totoy?
Yung gupit po ni Donnie.
O sige, yan lang pala eh. Okay na bata, ang bayad mo.
Oh, ito, Manong. Patingin nga muna ng itsura ko kung kamukha ba ni Donnie. Aba, mukhang ibang Donnie ata ginaya mo, Manong.
Gupit ni Donnie yan, yung boksingero.
Donnie Pangilinan, artista po.
Ako, patingin nga ng itsura mo. Ba, mukhang hindi gupit ang kailangan mo, kundi operasyon.
Ang malas naman.